Ayun, what's up mga kawasalak? Magandang uh, hapon sa inyong lahat. Ayan, nandito tayo sa isang resort. Uh, dito sa amin sa Barangay Bucana, Nasug, Batangas. Ayan. Uh, ito na ang bagong issue. Uh, papalitan ko ng aking misis. <laughs> Nakikita niyo magiging kapalit. <laughs> Hey! Ayun, what's up uh, mga kawasalak? Uh, konting review lang tayo. Uh, yung about sa issue, uh, okay, wala akong pakialam dyan. Uh, sa akin naman eh, sa amin dalawa ni Kauya ay wala man kaming ibang hindi, wala man kaming hindi magandang pinagsamahan. Ang sa akin lang, kaya lang siyempre, kaya lang ako na hindi man ako galit. Uh, so ni parang nasaktan din lang ako kasi uh, pinsa ko si Talsik, pero tapos na yon. Uh, tuldo ka na yung ganyang mga bagay. Kaya ngayon eh salamat naman, nagpapasalamat naman ako kay Kaoyat kasi uh, tumatanaw siya ng malaking utang na loob sa akin kasi kundi, kundi nga dahil sa akin, uh, hindi siya mamomonetize. Sa akin pa lang na-monetize na siya. Kaya maraming salamat sa sa iyo Kauya at uh, hindi nawala yung respeto at paggalang mo sa akin kasi uh, hindi rin, hindi rin nawala yung malaking uh, yung pagtanaw mo ng utang na loob at uh, kundi dahil nga sa akin, uh, hindi ka angat uh, hindi ka magi, uh, hindi ka ma-monetize at kundi dahil sa akin hindi ka rin mapapalapit agad kay Japer Sniper ka. Yun. Uh, inulit ko, maraming salamat. Uh, kahit papaano man, kahit napanood ni Kauya yung aking mga yung aking mga vlog, uh, hindi niya ako hindi niya ako uh, hindi siya nagkaroon ng uh, uh, intention na sagutin yung aking vlog uh, at hindi niya hindi siya nagkaroon ng intention na sagutin na uh, idol. Hindi, uh, ano, hindi niya intention na sagutin yung aking mga paratang sa kanya. At kasi yun nga, naging uh, kung sa tutusin eh, sa kanila sa kanila na rin mismo nanggaling uh, sa kanyang bibig na talagang uh, hindi niya ako kayang awayin at hindi niya ako kayang Uh, sa ni, ano, uh, salungatin yung aking mga binalag kasi uh, tumatanaw siya ng malaking utang loob sa atin. Kaya maraming salamat kayo, Kauya. Yan. At ito naman, uh, about naman sa mga ganyang issue, uh, yun, uh, uh, tapos na yan. Uh, sana uh, matuldo ka na yan. At alam niyo naman, uh, bawat patol sa mga ganyang issue, patol-patol, magpapalitan kayo ng mga vlog, papalitan kayo ng reaction video. Uh, hindi nyo, uh, oo nga, tataas ang inyong mga views, pero isipin nyo muna kung anong mangyayari pagkatapos ng ganyang issue. Uh, tulad yan, mag-i-issue, issue, issue ganon, palitan kayo ng mga uh, issue, palitan kayo ng mga <clears throat> ng mga salitaan. Pagtagal-tagal, isipin nyo, ano, sino, sino, sino ang mawawalan, di ba? Kayo-kayo din. Pag nakalipas ng isyong yan, babalik ulit ka sa panibagong ano, sa panibagong pagbaba ng inyong mga views. Eh, ni pansamantala lang yung isyong yan. Sana, sana naman, huwag yun ang pahabain pa. At ma, ma, ano na, masanay na tayo sa kung ano man ang natatanggap nating mga views. Kahit tayo ay mga, alam naman yung mga sa social media, pag tayo ay nagustuhan ng ating mga followers, talagang panunoodin tayo. Pero napaka the best na may solid, may solid supporters ka. Yung organic followers ka, napakasarap kasi kahit, kahit kakaunti sila, ay solid naman. Dahil uh, hindi ka naman nila pinapa, pinapabayaan kahit, kahit anong pagsubok na dumating sa ating mga vlogger, uh, nandiyan pa rin sila kahit, kahit sinong maninira sa atin, nandiyan pa rin, nandiyan pa rin sila para uh, ipagtanggol tayo. Ayun ang mga organic natin mga followers. Kaya dito may followers din tayo, sino ma'am. Yan, ma'am, taga saan po kayo, sir?
San Jose del Monte, Bulacan.
Oy, taga, taga Bulacan. Ayun, uh, kay Choy Lingko. Choy, yan. Ayan, na meron dito mga taga San Jose del Monte, Bulacan. Uh, shoutout sa inyo mga taga mga taga, sa mga taga Bulacan diyan. Mag-overnight sila dito sa amin sa Barangay Bucana, sa mga Tiuseng sa resort dito. Ay hindi niya pala uh, ano, nung ako nakita nagba-vlog ay kilala pala ako. <laughs> Idol, ayan. Uh, kami sa shoutout ka, idol.
Shoutout sa mga taga San Jose del Monte. Sa Palmera po.
Yon. Yon, shoutout. Yon, salamat idol. Uh, uh, enjoy, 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 enjoy. Ayan, nandito yung kanyang uh, may kasama siya dito, ayan. At dati nandun din, nandun din sila. Yan. Ito.
Magkatabi lang po tayo ng ano.
Oh, hindi.
Ay, kilala niya.
Yung ano, kasi yung bisita namin ay pinsan ng aking asawa, pero kami may, may, may beach din kami sa kabila. Ay dito lang naman din nagawa kailangan ng kwarto.
Sige.
Okay. Okay, yun. Salamat, salamat, idol. Yun. Ayan, ah, uh, mano tayo sa ano sa Sa ganyang issue. Yan. Uh, tulad nga niyan, sinasabi ko sa inyo, uh, si Kasilong at saka si Kauya, uh, nagpapa, nagpapalitan sila ng mga uh, reaction video. At uh, pabayaan na, pabayaan na lang natin dalawa kasi diskarte nila yan. Uh, basta tayo, nasabi na natin kung anong ating, kung anong, uh, kung anong ang gusto natin sabihin, nasabi nat, nasabi na natin sa social media kung anong nararamdaman natin. Uh, ika nga, yan ah, ika nga, uh, ito, uh, itutuloy ko, ika nga yung sabi ni Kauya na hindi mawawala sa akin na masaktan at uh, kasi eh, kamag-anak ko nga si Talsik, pero ano pa rin, uh, tama siya. Pero isang araw lang yon. Uh, yung aking tampo or galit, isang araw lang, hindi, uh, madali na mawala yan. Kaya kasi tayo, uh, pumapagitna tayo, wala tayong dapat kampihan. Kasi ika nga eh, nasa babae naman yan eh. Kung hindi rin gusto ng babae, hindi rin, hindi rin niya, hindi niya gagawin yon. Di ba? Kahit tayo mga lalaki, pagka gusto natin ng babae, pero kung hindi naman gusto ng babae, hindi natin sila makukuha. Hindi na, hindi natin sila magiging syota kung ayaw man ng babae. Pero kung gusto din ng babae, wala tayong magagawa. Uh, sila na, sila lang bahala doon. O, ay ang problema nga ay gano'n na ang nangyari. Kaya <clears throat> um, napaka ano, uh, pero napaka uh, hanga pa rin ako talaga kay Talsik kasi hindi rin siya nagsasalita. Uh, napanood ko yung vlog ni Hana na kung ano-ano sinasabi, pero kulang naman yung video. Uh, hindi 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 na pinatulan ni Talsik kasi hahaba at hahaba nga naman. Kaya kaya ko hanga sa batang yan. Uh, ini-enjoy na lang niya muna ang sarili niya. Yan, sa mga barkada, sa mga minsan, sa mga kapwa vlogger, ini-enjoy muna ang sarili niya. At uh, para uh, mawala, para hindi siya ma-stress sa mga araw-araw na nangyayari sa kanya. Uh, ini-enjoy na lang niya. Kaya yun, uh, sa, uh, basta may papayo ko lang sa Talsik, uh, tibayan mo lang, magtrabaho ka, magsipag ka para sa iyong anak, uh, bata ka pa, makakita at makakita ka pa rin ng karapat-dapat sa iyo. At uh, kung kayo man eh, magkakaayos mag-asawa, ay di may, nasa sa inyo na yan kung kayo mag-ayos mag kung kayo magkakaayos mag-asawa. Kaya ayan mga kawasalak, eh isa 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 ako sa ano, uh, humahanga kay Talsik kasi ano, uh, talagang nanahimik siya. Nanahimik siya sa mga ganyang uh, issue, nanahimik siya. Kaya yon, uh, ito na lang ha, sabi ko, mapap- may papayo ko na lang talaga sa Talsik. Uh, tibayin mo lang, enjoy mo sarili mo, at uh, alagaan mo yung iyong anak. Uh, yun na lang. At kasi may anak ka babae, uh, sipag, uh, ano mo, ipakita mo sa mga tao na kaya mong kaya mong gampanan ang maging isang ama't ina para sa iyong anak. Kaya yun. Okay, mga kawasalak, uh, mamaya na ulit tayo. Uh, magre- mamaya na ulit tayo mag-ano sa, sa mga ganyang issue. Uh, pero sa about issue, uh, no comment na ako, wala na tayo dyan. Uh, para sa akin, uh, natuldo ka na yan para sa akin, yung ganyang mga issue. Uh, hindi na tayo dapat pa, hindi na pa hindi, hindi na dapat pampahabain natin yung ganyang mga issue. Kaya yan, uh, ika nga ay dapat na tuldukan at tigilan na yung mga abagay. Si Kasilong, hindi ko mapipigilan yan kasi ay gumagawa, uh, ano yan eh, uh, parang kay Kasilong parang gumanti lang siya. Hindi ko siya hindi ko siya pe, hindi ko siya pwedeng pigilan. Uh, kung anong gusto niyang gawin, gawin niya. Uh, hanggat may issue, oh, mag, bahala siya. Hanggat, kung hanggat may issue, issue ganyan, mag-vlog ka, mag-vlog siya, mag, uh, kung ano man ang gusto mong gawin, bahala ka. Uh, basta tayo ay ang sa atin, ang inaano ko ang inaano lang natin ay yung para sa bawat isa. Uh, kasi ano, napakahirap na eh, napakahirap ng tayo-tayo, mga taga uh, iisang lugar, tayo-tayo nag-aaway-away dahil sa mga ganyan. Eh, sa mga ganyang ano, sa mga ganyang bagay dapat uh, hindi na dat, hindi natin dapat pakialaman yan kasi buhay buhay nila yan. Uh, matatanda na sila, alam naman alam na naman nila ang dapat nilang gawin. Kaya hindi na naman hindi na da, dapat nating uh, ano yan, uh, pakialaman. Sila, sila ang bahala, sila ang gumawa ng ano, kasalanan, di sila din ang magresolba niyan. Dapat sila din ang magresolba, hindi tayo magresolba niyan kundi sila din. Sila din sila din ang makakaresolba ng mga, gina, mga, mga ganyang bagay, hindi tayo. Tayo, kayo, lahat tayo, tayo lang magpapahaba ng ganyang mga bagay na isyong ganyan. Dapat kaya talaga sinasabi ko sa inyo, dapat tuldo ka na talaga. Uh, itigil ang ganyang issue. Yan. Oh, talagang sinasabi ko ako ay uh, bihira lang ako mag-vlog uh, kasi busy ako sa pagre-referee. Pero ang sa akin, kaya lang ako nagba-vlog kasi gusto ko talagang matuldo ka na yung issue niyan. Para ano, ayos na, para ma, ano na, ma, manahimik na ang bawat isa. Yan. Ayan, manahimik na ang bawat isa. Talagang napakahirap ng ganyang ganyang sitwasyon na uh, magpapalitan kayo ng mga vlog, mag, magpapalitan kayo ng reaction video, ah, habat-haba niya na. Baka Uh, mga ilang linggo lang yan, tapos na. Ilang linggo, tapos na. Oh, oh nga, uh, tumaas ang inyong mga views. Oh. Sa ilan sa uh, mga dalawang linggo, tatlong linggo, mataas ang views nyo. Pero pag nawala yung pag na pag nawala na yung issue niyan, di wala na uli. Ah, uh, mababa na uli ang mga views nyo. Oh. Kailangan maghanap kayo ng sarili nyong ano, uh, content. Kaya tayo nag-YouTube para tayo mag magkaroon ano. May ayun. Ayan. <laughs>
Maninira pa ng motor.
Naka-sentence lang pala. Kaya tayo nag-YouTube para may may sarili tayong ano, uh, content. Gumawa tayo ng sarili nating content.
Maninira pa ng motor.
Yan. Ika nga, di ba? Kaya nga tayo pumasok sa sa larangan ng YouTube para tayo ano eh, uh, gumawa ng content eh. Uh, ibalik niyo na yung mga mga content-content niyo, mga charity, fishing adventure. Doon na lang, doon niyo na lang ilaan ang inyong pag ano, ang pagbablog sa uh, pagtulong at saka sa mga gawa, mga ginagawa niyo kung saan kayo masaya. Uh, doon na lang. Ayan, doon kayo matatawag na isang content creator kung talagang may sarili kayo mga content. Ay, pero kung i-content natin mga chismis lang at mga issue, ay di, mapupulaan lang kayo ng mga tao. Oh, di ba? Pu, pa, ano, pula lang mangyayari sa inyo. Kasi sabihin nilang, nagawa ka ng nagawa ka ng YouTube mo tapos ang content mo pang ano lang, pang pagmamarites at pagkano, pa, pa pag may mga issue lang. Kailangan, di ba? Di ba dati may mga content kayo? Oh, di ba tumutulong na rin kayo? Uh, nagpi-fishing adventure kayo, ibalik niyo yun. O halimbawang malaki, pag malalaki ang alon, mag, magawa kayo ng content, tumulong kayo. Kahit kapera, kahit ma, kahit, kahit maliit na bagay, itulong niyo para lang kayo may may content. O, ganun dapat ang gawin niyo, mga kawasalak. Uh, sa mga uh, sa mga vlogger dito sa amin, ganun dapat ang gawin niyo. Unahin niyo yung pagtulong, hindi hindi niyo, wag niyo unahin yung pagmamarites. Yan, tandaan niyo yan. Kasi ang pagmamarites may hangganan yan. Ha, may hangganan yung pagmamarites. Tandaan niyo yan. Kasi at bawat minamarites niyo, babalik at babalik sa inyo yan. Oh, gagawa, gagawa at gagawa ang Diyos ng paraan para yung minamarites niyo ay bumalik sa pamilya niyo. Oh. Kaya yon. Inulit ko, uh, gumawa kayo ng ano, uh, ibalik niyo yung inyong uh, content na charity at ang fishing adventure. Yan. Yan na lang, yan na lang ha. Yan, mga kawasalak. Okay.
<clears throat> Ayan, nandito nga pala ako sa ano sa T. Josie Beach Resort. Nandito kami kasi may bisita. Kaya ayan, uh, mga kawasalak, uh, inuulit ko, uh, hanggang dito na lang muna. At abang-abangan nyo na uli ang aking mga sunod na video. At uh, alam niyo naman, bihira ako mag-vlog kasi busy ako sa pagre-repair. Kaya yun, mga kawasalak, hanggang dito lang at abang-abangan nyo pa ang mga susunod ko pang video. Bye-bye! Yun, uh, what's up mga kawasalak? Uh, ngayon, uh, meron tayong bagong bagong dating na ito yung ano, matagal ko nang kachatmate sa ibang bansa, taga sa Espanyol, ay dumating ngayon kaya naging bisita ko.
Bagong dating.
Uh, ito ito magiging bagong issue dito sa amin sa Barangay Bukana. Siya magiging kapalit ni Dulce. Kaya go ahead. <laughs> Ayan. Ayan, uh, ipapasyal ko lang to sa ano sa tabing dagat.
Oh, sige. Eric, Sisilo, bye-bye.
Ah, uh, kasi ano eh.
Bye-bye, Dulce.
Ah, uh, na kayo ha. Uh, ipapasyal ko lang to sa tabing dagat. Ah, kasi ah, kadating-dating niya lang yan, ay kailangan niyang mamasyal sa tabing dagat. Ah, ipapasyal ko siya dito sa amin, sa amin sa Barangay Bukana. Kaya yan, samahan niyo ako mga kawasalak. Hmm. Ito na, ito na, ito na magiging kapalit ni Dulce. Anong bagong issue? Yan.